Nagbanta ang leader ng KILUS Magniniyog Marchers na magsasagawa sila ng hunger strike kung hindi sila haharapin ng Pangulo. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Victor Cosare. Victor, good evening.
Attorney Reg, magandang gabi. Patuloy ang ginagawang pagmamarcha nitong 71 coconut farmers na galing sila ng Mindanao at ang target nila ay makarating sa Malacanang. Pero bago sila dumiretso sa Malacanang, pagdating nila dito sa Metro Manila, pupunta muna sila ng Senado at saka ng Kongreso. Nais nitong KILUS Magniniyog Marchers na makaharap yung mga mambabatas na sumusuporta doon sa inihain nilang initiative bill na para magamit na yung 71 billion peso Coco Levy Fund. Matapos yung pakikipag-ugnayan nila sa mga senador at saka sa mga kongresista, magtutungo ng palasyo yung grupo. Dito tatangkain nilang makaharap ang Pangulo at hindi yung mga miyembro lang ng kanyang gabinete. Ito yung pahayag ni Ed Mora, yung lead convener ng KILUS Magniniyog.
Mas makukumpleto lamang ang aming kasiyahan ay kung mismong Pangulo na ng Pilipinas ang makakaharap namin para sa isyu ng Coco Levy.
Sa ngayon, wala pa silang nakukuhang katiyakan na makakaharap nga nila yung Pangulo. Pero meron silang banta na kung hindi sila kakausapin ni Presidente, gagawa sila ng mas mabigat na aksyon. Ito yung sinabi ni Ed Mora.
Iba't ibang form na yan. Pwede ang hunger strike o pwede rin isang malakihang pagkilos. Yung malakihang pagkilos na punta sa Malacanang, pwede rin yun. Maraming, o di kaya mag-camp out kami sa harap ng Mendiola na nakaharap sa Malacanang, isa rin pamamaraan yun.
Ang binibigyang diin nitong mga coconut farmers, nasa kamay ng Pangulo ngayon yung bola na para mabilis yung magiging proseso, gumalaw na yung proseso upang mapakinabangan na itong Coco Levy Fund ng coconut industry natin. Ang isang pwedeng gawin ng Pangulo, sabi nila, lumagda ng isang executive order o di kaya i-certify niya as urgent yung mga bill patungkol dito. Ngayon, may Facebook account din itong grupo na inilunsad lang kamakailan para makakuha sila ng dagdag na suporta dito sa kanilang sinasagawang marcha at dito makikita yung update ng kanilang ginagawang paglalakbay. Ito yung pahayag uli ni Ed Mora.
Ang aming pong paglalakad ay hindi lamang para doon sa 71 farmers na makikinabang dito. Ang may kinabang po dito ay 3.5 million mga magniniyog sa 68 provinces ng buong Pilipinas. Yung po ang may kinabang sapagkat ang gusto po natin ay coconut industry sa buong mga magsasaka, particular sa maliit na mga magniniyog. Kaya ang panawagan po namin, suportahan po ninyo kami.
Attorney Reg, sa ngayon, nasa Atimonan na itong mga magsasaka. Bukas, tatangkain nilang makarating ng Lucena at ang target nila by November 23, nandito na sila sa Metro Manila.
Victor, tanong ko, no, saan nila gagawin itong posibleng hunger strike kapag hindi sila harapin ng Pangulo? Doon ba sa may area ng Malacanang, sa Mendiola, o meron silang iba pang place kung saan ito gagawin?
Ito naman ay medyo raw pa, pero ang isa sa balak nila, mag-camp out sila sa may Mendiola at doon na rin balak nilang gawin itong ilang mga aktibidades pa.
Tapos itong initiative bill, no, sino-sino bang mga kongresista o senador ang nakapagpasa na ng bill na ganito sa Kongreso o sa Senado?
Itong initiative bill, galing ito dun sa mga farmers at ang nagpahayag na ng suporta nga dito sa kanila sa side ng Senado, ito si Senator Bam Aquino at saka si Senator Cynthia Villar. Sa side naman ng House of Representatives na si Congresswoman Kaka Bag-ao at saka ilan pang mga kongresista, si Congressman Baguilat at saka iba pa.
So ibig sabihin yung mga gusto nilang mangyari, no, yung maibigay yung pera sa kanila through either a trust fund o may mga ngalaga doon investment, no, tapos bibigyan sila ng ayuda, eh yun yung mga nakapaloob din doon sa bill na yon. O meron ba silang mga karagdagan pa o meron sarili silang i-propose na bill pa?
Actually, yun yung nakapaloob doon sa bill, isa yun sa bahagi noong bill na yon. Pero kung nga medyo matagal yung process din ng pagpapasa ng isang batas, ang isang gusto nila para mabilis na mapakinabangan na itong 71 billion peso Coco Levy Fund, si Presidente maglabas siya ng isang executive order na para maka-create na ng Coco Levy Fund Trust Committee na siyang mangangasiwa dito sa paggamit ng pondo para hindi naman mawaldas o kaya magamit sa ibang paraan.
Yeah. Okay.
Pero para magkaroon din sila ng assurance na kahit magpalit ng administrasyon ay hindi mawala yung karapatan nila doon sa pondo na yon, dapat magkaroon din ng batas. Kaya gusto nila i-certify ni Presidente as urgent yung bill na yon.
So linawin natin ang talagang layunin lang nila eh una makausap si Presidente upang mag-set up ng trust committee dito, no? For the meantime na hindi pa napapasa ang bill, at pangalawa eh to certify yung mga bill na nakahain na sa Kongreso at Senado.
Yun yung gusto nilang mangyari na maiparating personally kay Presidente.
Okay. Maraming salamat, Victor Cosare, para sa ulat na yan.